Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral na naman ang pictures ni Heaven Peralejo ngayon sa social media. Pero hindi dahil sa kanyang nakakabighaning ganda. Umiikot ngayon sa Facebook ang post ng isang netizen na nakapagpa-picture sa aktres. Pero ang mga netizens, natawa sa reaksyon umano ni Heaven. Makikita kasi sa nasabing post na may nagpa-picture na dalawang lalaki sa young actress. Nakahawak naman ang dalawang kamay ni Heaven sa kanyang belt bag. Komento ng karamihan, para daw bang hindi siya komportable. Caption ng mismong post. Si Heaven Peralejo ay parang nakakita ng impyerno. Parang nababahala pagkatapos magpa-picture sa dalawang lalaki. Pabiro pang sabi, kung makakapagsalita lang si Heaven, sasabihin niya, "Kuya wag po, bata pa ako." Natatawa naman ang mga netizens na nagkaroon din ng iba't ibang version kung bakit ganun ang reaksyon ni Heaven sa pictures. Anong masasabi mo sa balitang ito?